Uh, baby girl? Uh, Baby girl. Thank you so much. Thank you for forgiving me.
Tita Jade, you deserve it. Nakita ko naman po kung paano niyo na-deal yung problems niyo eh. And isa pa, nag-seek po kayo ng professional help.
Oh, by the way, kamusta pala kayo ni Zane? Nakikita ko kasi yung mga posts niya sa social media, parang medyo malungkot siya tsaka hindi siya masyadong okay.
Binlock ko na po kasi si Zane sa mga social medias ko eh. Nasasaktan po kasi ako pag nakikita ko po siya doon.
Oh, it's gonna be okay.
Jade, nainom mo na ba yung mga gamot mo?
Ah, yes, love, nainom ko na. Tsaka lahat ng sinabi ni Doc na gawin ko para hindi ako ma-stress, ginagawa ko rin. From now on, hindi ko naiisipin ang problema sa Artemis Pharmacy. Total, Astrid is back and she will be the one to handle the problem with Activra. Love, baby girl, maraming maraming salamat sa inyo, ha? Kasi hindi niyo ako iniwan ng mga panahon na nawawala ako sa sarili ko. You were always there to support me. You've been there for me. Napakaswerte ko na kayo yung pamilya ko.
Sino pa ba magtutulungan? Eh, siyempre, tayo-tayo lang, di ba? Sigurado ako nandito ang nanay. Ang nanay mo, Jade. Aalagaan ka niya. Di ba, Mookie?
Kaya nga po.
<laughs>
Ligaya, malapit na ba dito yung mga kaibigan mo, sina Kuchi at Piro ba yon?
Mm. Oo. Pero, naisip ko nga sana eh, dumiretso na sa pulisya, pero hindi ko kaya. Kahit ano pa ang mga nagawa ni Olive sa akin, para hindi ko pa rin kaya na makita siya naghihirap at masira ang buhay.
Ligaya?
Oh, ano?
Ligaya, kinakabahan kasi ako eh.
Bakit na naman?
Eh, kapag sinabi natin dun sa kina Wiro at Kuchi tungkol kay Olive, baka magtawag agad ng pulis.
Oh, hindi ganun yung mga kaibigan ko. Makikinig sila sa akin. At saka sila ang tutulong sa akin para makakita ng doktor na makakatulong kay Olive. Maintindihan nila ako kung gusto ko muna mapagamot si Olive. Tsaka na lang siya managot sa mga kasalanan ginawa niya sa akin kapag magaling na siya. Tara na. Oh.
Sa wakas nakita rin kita, Aling Ligaya.
Aling Ligaya!
Right. Ah! Ay! Ligaya! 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 Demonyo ka! Bu- Bumalik ka rito!
Hello, Ma'am Jade. Nakita ko na si Aling Ligaya.
Ligaya!
Rise and shine!
Anak?
Yes, it's me. Welcome back to your health. Ikaw talaga, ha? Muntik mo na akong ipahamak, ha? Pero buti na lang na ibalik kita sa lunggang to. At sisiguraduhin ko na hanggang sa kahuli-hulihan ng hininga mo, hindi ka na makakalabas dito.
Si Ador. Anong ginawa niyo kay Ador?
Sino yun?
May kasama po siya lalaki kanina.
Oh, asa na?
Binaril ko po, tapos na iniwan ko na sa kalsada.
Ano? Hindi, hindi pwede. Anak, balikan niyo siya. Puntahan niyo siya. Dalhin niyo siya sa ospital.
At bakit? Bakit naman namin siya pag-aaksayahan ng panahon para gawin yon?
Tatay mo siya.
<laughs> In fairness sa'yo, Ligaya, you never failed to amuse me. Sandali lang siyang nawala dito. Tapos nagka-love life ka pa? Tapos, tatay ko pa? Iba ka rin talaga. <laughs>
Anak, maniwala ka sa akin. Nagsasabi ako ng totoo sa'yo. Nakwento niya sa akin yung kondisyon niya sa pag-iisip. Lahat ng sintomas niya, parehong-pareho kayo. Kaya sa kanya mo nakuha yung...
Yung alin? Yung ano?
Yung mga pinagdadaanan mo, anak.
Hindi ako baliw!
Look at you. Una, you abandon. And then you lie. Tapos ngayon, you're making up stupid stories and telling me na may problema ako sa utak? Pareho kayo ni Emma?
Huwag mo idamay si Emma.
That girl never fails to amaze me too, just like you. Nagpanggap siyang patay para multuhin ako. Para baliwin ako. Buhay si Emma? Unfortunately, buhay pa siya. Pero wag ka muna mag-celebrate. Because I'm still out to get your favorite daughter.